Ay, talaga yan. Ay, ano mo ulit?
Ayan.
May gipa dito hindi lalaot ay may isda.
Ah, gusto mo naman yun. Ay, nasa laman.
Nadampot daw siya.
Pinakita lang sa loob.
May
Ay, wala na.
Yan, uy, ito na.
tinapay pa dyan.
May, ba- may saging pa nga ako nilaga doon, di umabot.
Ay, sana yun ay pwede mo ikain sana.
Hindi, buko sana ng ate ay. Doon na kumain sa binanganak ng tilapia.
Ay, kanina pa sana makain.
Ano ka sana? Maganda dyan.
Suka.
Ang masarap dito yung ano ay yung laman loob niya.
Ano ito?
Mm-mm. Ang lamig ano, ang sarap matulog ay ako natutulog ay ako pinuntahan ni Jonah.
Mm. Napuntahan ko nga. Mamaya pa sana eh. Nasubo ako sa bahay. Tiyang gutom na.
Makain na nga sana ako sa luto na kagabi lang.
Ah.
Yan ang mukbang mo.
Mukbang talaga.
Yan ang mukbang. Kami alas dos pa lang nakain na yata eh.
Ano tanghalian na yun?
Mm-mm.
Pero
Ganito ang gusto ko mahuli mamaya, oh.
Ang dami kong binintang ganyan. Ang sarap baya. Yung sweeting ganyan.
Ang sarap ng prito, yung bagong luto, tapos magpapakan. Mm, sarap.
Ako yung magapapak, ikaw ang masasarapan naman.
Takdalaok!
Ang gutom.
Taktalaok, sabi ng manok.
Tawa din naman si Siana ay.
Sa kitchen na talaga. Sarap.
pag lagi tayo magkakasabay ng ganito, lahat tayo ay ano ay
Mm, taba. Taba. Mm, taba.
Mananaba.
Sabay sa iyo.
mananaba at uh, ang akin walang laman.
Taba. Kahit man ito, puro laman. Ang taba, oh, parang mabigat ay.
Kasali ka sa mukbang?
Mm, ang taba nga, oh.
Tama. Kaya
Taba.
Kasali si Siana sa mukbang.
Lang.
Nakakatuwa sa dami ganitong kasabay.
Pwede naman yan, kasama yung bata pag may matanda.
Ito nga ang Hindi mo na. Ito nga ang aking kinatuwaan kagabi. Nung paglabas ko nakita ko. Ay, sarap naman.
Tapos kaya nagkuha ng suka.
Ah, gusto mo ba ito?
Para sa pagkuha ng, ng ano, maabalang pagkain.
Sa bao.
Hindi, nakakawalang gana ba pag sa mga tinayo?
Parang bagong ulit ano.
Marites, alalahanin mo yung vlogger na namatay <laughs> sa pagmukbang. <laughs>
Oo nga man din.
Sa dami na nakain.
Ay, yun naman ay mga taba naman yun.
Ang grabe naman ng taba ay. Nakain.
Ito yung number one din, itong kasag.
Oo, oo.
Yung tinarap ng ano, tatlong buong malalaki. Hanapin tayo sa
Ano, suka.
Hindi natin.
Alaglag na ng suka ba?
Aray ko.
Saan talaga na?
Ma, ba't mo ko tawag kanina?
Yan ate sa taas.
May ano dyan, ma? May tawag doon? May mainit?
Yan, yan.
Yan.
Wala.
Ah, walang laman.
Meron yan.
Hindi ko balik ka rin ng isda ha. Ano yun?
Daya mo!
Ikot ko kami muna kayo.
Lagi kayong gamit ha. Hindi ako kakain sa amin. Wala din lang tayo mai-content ay pag tayo makain ng sabay-sabay ay ano.
Ako din eh, bawat kain ako eh, naghahanap ako ng kasama sa pagkain.
Pero ano ayang, hindi ko inapasa yung ibang yung medyo pandan.
Ilagay mo sa live yung lutong ano, mahaba. Hindi, ilagay mo sa live.
Hindi ko maiksi yun. Magiging maiksi.
Mm, ah.
Kung ano lang anong haba ang video.
Oo.
Ako din makakita rin.
Antok na daw.
Ang sakit ba?
Ha?
Ay, naghiwa-hiwa ng clay. Ang gamit ay yung ano ng kamay.
Mamaya
Ano talaga panghalo ko?
Yung mga gypsy tatlo yun.
Sa akin naman talaga yan ah.
Mm.
Ano yan?
Ang dami mong isda, oh!
Mm, yan, ah. Yan.
Mm.
Mm-mm. Yan din yan, baby. Yan, baby.
Isda pati, oh.
Saan galing itong inyong ano, pasalubong?
Ganito yung apat na peraso.
Isang kilo nito.
Mm-mm.
Meron talaga.
Yan layo ni Tita Lina mo.
Mm. Yan naman din, oh.
Yan layo kay Tita Lina mo pa talaga aabot.
Mm-mm.
Dapat awan.
Ano makukuha natin ng alas kwatro? Ano sikad?
Dapat ako may budget.
Sikad muna.
Paparo muna tayo ng paparo ano. Pag mangingilaw, nakabalik na.
Mm-mm.
Malitaw naman ang bus. Baka walang basa.
Ay, baka walang paklas.
May, ano daw, may mayroon pa.
Ay, pag paklas. Ay, pag walang paklas, huwag ka makakanta.
Sa gilid ng lalao. Doon man din ang ano.
Ang araw ng tayo. Tawag doon ay. Sa baby.
Dito sa buhay ano.
Mm-mm. Saan kaya mga baby itong mga na sa likod? Ang dami ba yung nakukuha pag sila mga baby?
Yan yung nakasunod kay Lisa.
Yung kanin pa. Bumili kanin ka pa. Ikaw, si Martis. Ang sa niya. Salamat.
Magkasay-sanay.
Di, may kanin pa doon. Ito yung pinaka natin ito. Ito yung sinaing ng maga. Ito lang yung kay Ate Martis ng bago.
Mm-mm. Sabi ng manok. Panaw na!
Tinik mo lang sarap. Ay, hindi mo ito pinakita yung mga katang.
Yung akin, napakita ko yung hindi.
Sipit na lang ay tangkay. Ano? Itong galing bilang tapos ang gataan ang sarap.
Mm-mm. Parang puno.
Buksan mo!
Ng ano. Eh, man sila yung isda, oh. Ang dami, oh.
Daot tayo, tayo gamok maging baon ng iyak.
Kulang. Kulang ang mukbangin.
Dami,
Iyo. Sa susunod tayo bumili ng ganyan, mukbangin lang natin. Mag-ambag-ambag tayo.
mga ilang piraso, ano.
Mm-mm. Yung Marites, pagigil.
Ayoko na.
Ayan.
Kailangan magmukbang na tayo. Ay, iyak muna. Iyak muna. Mm.
Kanin mo.
Mamaya napapakpakan ko.
Agawa na po sa tinik, agawa na. Wala naman yung laman talaga. Tinik na talaga lang.
Yung taba na ano-ano, yung kumba, yung pula-pula pagka ano ay pagkaluto.
Hmm.
Yun ang inamukbang nila sa sa ano ah. Kailangan maunat.
Hindi tayo pwede magmukbang na gano'n, mga mag-vlogging tayo.
Mga isda lang ating kain.
Yung mga tambakol ano,
Mm-hmm. Ah, ang sarap ng...
yung lalaki.
Mm.
Mm. Ah, ihawin sa aluminum para ano,
Mm-mm.
niluluto.
Tapos tayo.
Tinik na lamang. Tinik na lamang.
Ano siya ang pagkain mo?
Salo tayo sa tinik. Oh, sige, putol tayo. Oh. Uh, ikaw muna. Kain na.
Mm-mm-mm.
Yun o. Yun o.
Kainin mo na yung kanin mo. Ay, ang daming isda, oh.
Isilid ko si mama mo sa sako. Isilid ko sa sako si mama mo. Nagagalit. Sabihin mo huwag magalit, hindi isilid sa sako.
Manamis-namis ba laman niya, ano? Ito, oh.
Mm. Ah, ah, ah. Masarap nga.
Ito ang iyo, oh.
Lalo na yan, yung kagaya ng luto ko na sa oyster, tapos nilagyan ni Kike ng margarine. Sabi ko pa ako nakahulog mamaya o di na lutuin ko.
Puro sa at ano, hindi nahuli.
Sabi,
Puro naman kami tugas na gap, gapispis ang mahuli eh.
Tayo nagsahod na sa YouTube. Pabili tayo ng mga mukbangin, mga isda.
Video tayo ng video na pag tayo monetize na.
ba't ako nakakain ng mahalang dito sa luto?
Ang damo pa man ito ay
Nakasawsaw doon.
Ang sarap ano?
<laughs> Dahil ay.
Ang galit siguro pag nanakaw yung kabaka eh.
Natago.
Matutuwa ka doon sa tira ko. Tatlong piraso na malalaki.
Hindi. Tubig, inumin mo.
Malalaki pa dito?
Ay, malalaki, tingnan mo doon.
Hindi wala ka nang asabawan na tuyo, oh.
I-video laan dyan, oh.
Dapat ganyan ang nakita na video.
Kainin ninyo. <laughs>
Video ay ano, ano, binakbaka na.
Nakabudget yun na eh. Sa kay Dandan, sa kay Dansa, tapos sa isa pa ko lang sa kagabi.
Bali mo sa inay pwede oh.
Kahit sa isang piraso ito, solve ng isang ulam to, basta may suka pa.
Oo. Kaya nga.
Ito lang huli ni Salvi.
Hindi nasa likod yun.
Ah, sabi ko ba
Binili nga namin sa likod, one twenty. Apat, para trenta isa. Ayaw pa rin binigay ko.
Alin ba?
Pero ito na siguro ang pinakamalaki.
Dahil tayo natin.
Maliit yung iniwan ko sa mga bata ay akala nila
Hindi na lang yung kadwa sa bahay. Mm, Kapane, kain!
Yon. Sabi na, yo.
Kain!
Yon, ang galing, oh. Nag Bodil fight.
Kapane! Padalwahin ba ya ako?
Bakit po?
Sabay ng payout ni Inay ay.
Hmm. Nako sila.
Ah, mapunta nga ako kay Pangulo at mm,
Hmm.
Kaya, maraming sabaw.
si Michelle baga marunong magpindot.
Hi po, hi. <laughs>
<laughs>
Ay, ay, ay.
Yan, ang sweet naman po ninyo mga kapatid. Sana all ganyan.
Nagkamukbang.
Ganito kami lagi dito, Kapan.
Hmm.
Kapani kain.
Salamat po na marami. Pwede pong kwartahin na lang?
May kain, pag makain ka, may isang ganito pa oh.
Hindi po, pwede pong kwartahin, kwartahin na lang. <laughs> Wala nang malagyan eh.
Mapunta ako bukas kay ano, ngayon sana ako mapunta kay Pangulo.
Oh.
Pag may, may perma na talaga ang ano nun, ang uska. Wala na.
Ina inaalam po namin ang masama dahil ito po ay purok na.
Uy, ano ah.
Mm.
Mapunta pa ako kapanik kay Pangulo, baka pag mapayag na,
Mm.
Ay, wag mo na ate yan!
pag mapayag na ang authorize ko ay ililipat ko kay Emily.
Doon mo na yan.
Mm.
Sa kasama.
Sa akin to talaga.
Oo.
Hindi ako mapila ate doon.
Oo, may ikaw ang...
Kaysa naman sa ibang mapupunta.
Oo na.
Hmm.
Ayaw mo din? Ay, talagang padalwanin ito kapani.
Ang hirap na. Ay, ang tagal ng pagpila ate doon.
Kalahating araw lang yan.
Kaya nga, kalahating araw, pero mo, alam mo ako ma...
Hmm. Kalahati naman sa inyo.
Ako lamang ako mahiluhin sa mga gayang ano eh. Pila-pila.
Ako ang naka-authorize doon ay sa pool.
Hmm.
Ako ang nakuha kay inay ng inyo. Eh kung tanong tapat-tapat ay eh, inaano ko, ay talaga nakalungkot ko ng husto kapani.
Hmm? Hmm.
Talaga nalulungkot ako. At mm, ako'y gayak na gayak.
Ay na.
Kasama ko sana ito. Sa, dalawa sana yung kasama kong yan.
Oh. Ay, oo, ah.
Luto na yan?
Sabi ko nga dito, pag talagang hindi ako, pwede ko naman sila sama sa kapilya. Sila ang dalawang masama.
Umasama po kayo.
Hindi ako kasama.
Ay, anong katwiran nyo ay bad? Ako daw yung nangaki, tapos ako daw naman yung wala.
Hmm.
Paano yung saging?
Ate! Ate Lina, si Iping.
Um,
Kapatid
Sabi ko nga sa Piping.
Sayang.
Si Kado na po, siya po ang atras niya.
Ang nag- mayroon po akong alaga. Nabantay po ako.
Yun.
Dito, baby. Sa gitna mo ilagay ka. Pare ko, saging po, oh.
Paano?
Hindi po nakakaya.
Hindi mo dito.
Ayun, may...
Maghintay ha?
Huwag niyo po ilapat.
pakain po yan. Ano po?
Umupo ka.
Opo, may pagkain po, pamasahe. Tapos may damit pa na suotin.
Kaya nga, may t-shirt pa eh.
May t-shirt pa.
Kailangan nakapunta doon.
Parang batilaw ang luto pa.
Hilaw pa! Mm.
Arte, sila pa naman pala. Ay, ilalim ang kuhain natin.
Mm.
Sabi mo, luto na.
Ay, ikaw ang may hawak ka ng tinidor.
Hilaw pa.
Ay, baka yung, yung ilalim yan.
Ay nga ni, oh, sa, sa klase ng pagkabalat, oh.
Sana ko saan ka?
Akin ate.
Oh, bibi, oh.
Hindi, ito ate, ano, luto, iyan yung balat na.
Mm.
Ah.
Nandun na nga ito, hugin mo, hilaw pa daw.
Bastos.
Dapat lang ko lang.
Anong kulay ng damit?
Sa mga bata niyo po kamarites, wala kayong pasama?
Ma- maluna.
Yung mga bata mo na matapang?
Paano ka ba ni pag natutukan ng mic doon? Sabihin, ano po inapaglaban ninyo?
Hindi po, meron po tayong panoorin mamaya. Yun po, yun, yun lang ang kuha natin. Gagawin natin. Hindi na
Panoorin sa
Dito na sana?
pwede tayong mag...
sa po panoorin.
Sa kapilya po, may panoorin tayo mamaya.
Ah,
Yun ang ating gagawin.
Hindi, lunot lang talaga siya masyado ate. Hindi talaga masyado lunot na. Baka malaglag.
uh, matamis ang kanyang ito.
Kapane.
Ito po, tuloy ito?
Aling isda?
Kapane.
Tuloy ito?
Ay, wala na. Inano ko na doon.
Tusok na dyan at baka may mapili ka pa.
Luto yan, ilalim yan ay.
Ito yung minatamis ang kailangan nito.
Hmm?
May gata, ano?
Yun yung sandok mo doon ah. May binigay ka sa akin sandok na ganyan na wala.
Ano dahil?
Di ba yung binigay ka sa akin?
Saan ka na pala? Ay, meron talaga akong ganito. Hindi ko lang alam kung alin.
Manipis yung binigay mo sa akin.
Ay, baka ito, dalawa ka palang akin.
Ang sayo, ang sayo ay makapal.
Ay, nasaan kaya yun? Kaya isa-isa yan dyan.
Ako na may Galing sa iyo, isa galing sa iyo, isa dito.
Hindi naman igagaling din sa kanya.
Ganyan ay apat.
Saan
Pero ibibigay ko kay Tita, sabi ko ah.
Tapos dalawa na iwan sa iyo.
Isa, di ba tatlo lang yan?
Makapal yung kanyang ganyan na.
Kaso yung sa akin naputol. Naputol ang yung maganda sana yung kaso naputol yung tangkay.
Apat ang ganyan ko.
Pero nayan pa rin yung ano, tarim.
Ay! Marites!
Hindi ako maalam.
Dapat na natin yan.
John Lloyd! Biona!
Ang sarap pa ng pag nagabiyahe ay nagkakain.
Parito ka. Ngani ay, excited na excited pa naman ako.
Dapat ibig sabihin sa Amerika.
Papa niyo, oh, meron pa din eh. Oh.
For along. Po!
At ay, ano mo na yun. I, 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 ano mo na, i-off mo na.
Sabi ko ako'y maglalagay ng